Good morning, good afternoon, good evening mga boss. Ayan, meron na naman humingi ng tulong sa atin para magmukhang bago ang kanyang sofa. Mukhang luma na po siya tingnan at lubog na po yung mga upuan niya dahil natanggal na po yung spring kasi hindi maganda yung pagkakabit. At yung pillow niya hindi na po malambot dahil nagnipisan na po yung mga bulak. At ito pong upuan niya, gagawin po natin tong loose cushion para natatanggal po siya, pwede siyang labahan. Yan po, binaklas na po natin. Yung ibang mga foam nasisira po yan kapag binaklas, kaya automatic papalitan na rin yan. Yung iba sinasabi, ayos pa naman foam nito, di na kailangan dagdagan. Eh ang kaso nga po, nasisira yan kapag binaklas. Hindi po maiiwasan yon kasi nakarugby yan. Kaya masisira na din talaga yan, lalo na sa mga gilid-gilid. At yung kulay itim na yan, pangit po yan, walang quality, halos katulad lang yan ng sako. Kaya di po kami naglalagay ng ganyan kasi madaling masira, madaling lumubog. At ito pong mahabang upuan na yan, natatanggal po yan. Kaya nirecommend po natin sa may-ari is hatiin na sa gitna. Kumbaga magiging ottoman na siya. Para kahit saan siya ilagay, pwede kahit kaliwa, gitna o kanan, pwede. At syempre tinibayan na natin yan. Inayos natin mga spring, nilagyan ng rubber strap, tsaka nilagay pa namin yung dating cover niya na pinakasapin niya para kahit talon-talunan mo yan ay hindi basta-basta lulubog. At ito pong pillow niya na dating lantutay na is dinagdagan po natin siya ng bulak at tricot para lagi siyang nakaporma. At ito pong cushion niya, pinalitan po natin yan ng Uratex at nilagyan po natin ng fiber fill para lalo siya mag-fit. Kasi pag tumagal yan, iimpis pa yan. Kaya kailangan meron yan. Tsaka para mas lalong lumambot. At ito pong sandalan niya, natatanggal po yan. Napakahirap pong tanggalin kasi mga kinakalawang na yung mga tornilyo. Halos nasira na po yung mga foam niyan. At yun, syempre kailangan natin ipasa sa may-ari yung progress ng sofa niya para updated siya, para malaman niyang legit yung mga nilalagay nating materyales, para makita niyang walang daya. At ito po yung before and after. Ganda, nagmukhang brand new, tsaka elegant. Ganda pa ng kulay, hindi madumihin. Angas pa niyan, yung headrest niyan naangat, kaya pag sumandal ka, relax na relax. At yun, shoutout po kay Madam, thank you po ng marami. Sa mga gusto magpa-repair, message lang po kayo. Huwag na kayong magdalawang isip pa dahil sure na quality. Tapos meron pang warranty. Free pick up delivery na po around Dasma. Worth it po ang pera nyo kaysa bumili ng bago. Pag bumili ka ng ready-made sa mga mall, halos 1 year lang sira na. Madaling masira kasi mga gawang pabrika. Tapos hindi mo nakita yung mga materyales na